So may nagtanong, "Hello po, pwede po bang kasuhan yung asawa kong nasa abroad na lalaki? Kasi po nambabae po siya doon." Pwede naman, pwede mo siyang kasuhan ng RA 9262, psychological or emotional abuse pag nambabae yung asawa mo sa abroad. Eh paano kung yung lalaki nasa Pilipinas, tapos ikaw yung nasa abroad, tapos nambabae siya sa Pilipinas? So pwede mo siya kasuhan ng concubinage. Pero siguraduhin mo na may ebidensya ka, hindi lang yung sabi ng kapitbahay mo, sabi ng ibang tao. Kahit na alam naman natin yung minsan yung sabi ng ibang tao, totoo. Kasi ganito nakikita na parati sila magkasama, mga ganun-ganun. Pero dapat may solid na ebidensya ka na binabahay na niya yung kabit niya, mga ganyan. Yun yung mga pwedeng ikaso. Eh, paano pag baligtad naman? Yung lalaki naman yung nasa Pilipinas, tapos yung babae nasa abroad, tapos yung babae nagloko dun sa abroad, ano pwede kaso ng lalaki? Wala. Kasi hindi naman natin sakop yung batas ng ibang bansa eh. So para sa lalaki, tanggapin mo na lang. Tapos pag dumating, hiwalay na lang kayo, hanap ka na lang ng iba. Ganun lang talaga. Eh bakit yung sa babae pwede, di ba? Pag yung lalaki nagloko sa abroad, pwede. May RA 9262 VAWC, psychological or emotional abuse. Kasi nga yung VAWC para sa babae yun, ginawa para sa mga kababaihan yun. Hindi naman para sa mga lalaki yun. Kung lalaki ka, nagloko yung asawa mo abroad, hindi ganun talagang buhay. Hanap ka ng iba na lang. Pag yung lalaki na nasa abroad tapos nagloko yung asawa niyang babae sa Pilipinas, o di adultery. Kaya dapat may ebidensya ka rin. And dapat may mga ebidensya ka rin. Hindi pwede yung sabi-sabi lang ng mga kapitbahay natin. Kaya dapat may ebidensya tayo. Kung lalaki ka tapos nasa abroad ka, tapos umuwi ka sa Pilipinas, hindi nagsasabi. Kasi may mga sumbong na sa'yo sa nandun ka pa sa abroad, may sumbong na sa'yo na ganito, may lalaki yung asawa mo. And then nag-surprise ka, umuwi ka ng Pilipinas, di alam, tapos pagdating mo sa bahay mo, nahuli mo silang dalawa doon. At dyan pumapasok yung Article 247, kung nabigla ka, may nagawa ka, napatay mo, nasaktan mo yung dalawa, justified naman under Article 247. Pero siguraduhin mo muna na nahuli mo sila na nagsisex. Yung magkatabi lang sila doon. Hindi mo pwedeng basta-basta patayin yan. Kaso hindi mag-apply yung Article 247. Kung babae ka na nasa Pilipinas, may kalago yung asawa mo abroad, RA 9262, VAWC, psychological or emotional abuse, pwede. Pag nasa Pilipinas naman yung asawa mo, pwede mo kasuhan ng concubinage. Ganun. Kasi siyempre babae naman yung nagtanong. Kasi bukas ulit.